Hi mga sishwa! So for today's video, in-upload ko itong clip na ito taken sa Biak na Bato National Park, San Miguel, Bulacan. Nasa loob kami ng Ambush Cave, ang pinakamahaba, pinakamadilim na cave, nang biglang may sumutsot sa amin. Ang creepy talaga, lalo na upon checking ng audio file ay flat naman. Kayo na lang po humusga. Ano po ba masasabi ninyo? Ilagay nyo na lang sa comment section.
Ganyan kadilim.